Check the mic and make sure it sound right, boy.
Yo, yo, yo! So we are back again, guys. Whole Jobs. Ayan guys, bali itong video lang na to guys ay may i-share lang ako sa inyo. Kasi kahapon guys, nag, nag-party sa IKEA.
Wow.
Alam niyo naman, pag party ng IKEA, meron siyang mga paek-ek, mga kaek-ekan, meron siyang mga parapol-rapol. Ayun. Bale,
Sana all.
ito yung, ito lang yung souvenir guys ng IKEA. Yan, ganito. Bab, ito yung tupa. Tupa na meron siyang kan. Meron siyang, buksan nga natin. Ano ba ito? Unboxing. Unboxing yata to guys. Itong ating video na to.
Gunggong!
Tingnan natin kung ano laman. May lipstick pa yata dito guys.
Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> May lipstick pa. Bali ito guys. Oh. Tupa oh. Yun oh. May kuwan siya, may butas-butas oh. Ano? Ito sabi nila, ba't gano'n ang amoy? Tapos ano to? May toothpick pa. Toothpick ito. Ay, ito yun. Ito, oh. Yan oh. Ito yata guys, oh. Sabi niya sisindihan daw ito eh. Yan ang sisindihan parang toothpick. Pag sinindihan mo, itutusok mo dito sa butas-butas yan oh. Parang maamoy siya, may mabango. Ayun. Ba't ganito lang yung souvenir ng IKEA ngayon? Dati ang dami-dami niyang souvenir. Mga kawali, mga sandok, plato. <laughs> Product ng IKEA dati, pero ngayon ba't ganito?
Birthday, birthday na yun tayo.
Pero guys, merong mas maganda guys.
Ang unggoy.
Mas maganda yung nakuha natin kahapon guys, kasi nabuno tayo sa raffle. At ang nakuha natin sa raffle ay ito guys. Ito yung maganda na nakuha natin sa raffle. Ito. <laughs> IKEA na tinapay na may, may icing sa ibabaw. <laughs> Ito lang guys yung nakuha natin. Ano to? Nakakain ka to. Tingnan nga natin. Ito lang pala naman yun. Ito lang pala yung gagawin natin sa vlog na to guys. Papakita lang natin yung tinapay. In fairness, masarap. <laughs> Gago! Hindi guys. Kasama lang to, kinuha ko lang to doon. Pero ito talaga guys yung magandang nakuha natin sa IKEA. Hulaan nyo, ang mananalo, bigyan ko ng Bigyan ko ng saging.
Oh my God! Wow!
Gold drops. Ito guys, pakita ko na ha. Para di na magtagal yung video natin. five minutes lang pwede na. Ito guys, yung nakuha natin guys. Gold. Diba? Swerte tayo guys, napakabuno tayo.
Wow.
Nakakuha tayo ng gold ng IKEA souvenir. Yan may pangalan, no? Arabic. twenty-four karat gold guys. Pwede na natin ibenta. Patunaw natin, gawin nating kwintas. Yan guys, oh. Nilalagyan pa siya. Guys, oh. Arabic yung nakasulat guys. Ito naman siya. Siguro mga mga fifteen grams siguro. Mga fifteen grams siguro to guys, oh. May Arabic na IKEA, oh. O, diba? twenty-four karat gold. Alright guys. Kaya swerte tayo. Hindi man tayo nabunot sa mga T V T V. Pwede na to guys. Pwede natin tong isang la. O, diba? Meron tayong gold. Pwede natin i-pendant dito guys. Gawin natin pendant. Arabic kasi nakasulat, oh. Pero okay lang yan. Souvenir lang ng IKEA. Hindi natin to ibebenta. Hindi natin to papatunaw. Basta ganito lang to guys. Diba? Kaya sinuwerte tayo sa raffle. Kaya shout out sa IKEA. Salamat sa IKEA. Susunod ulit. May tinapay pala ako sa ilong. Alright. So ayun guys. Shinare ko lang sa inyo kung anong na-receive ko kahapon sa raffle natin. Eid. Kasi Eid nga. Holiday dito yung Eid. Kaya yun. Salamat sa mga inyong lahat. Mega love shout out dyan sa inyo lahat dyan sa mga idol natin na nanonood. Ayun guys. Salamat sa IKEA. twenty-four karat gold. Yeah, let's go. Hold jobs. Peace out guys. Bye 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 bye. Thank you, thank you. Let's go.